PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Impasugong sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin sa ating Panginoon na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Impasugong. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput limang kabanata, ang talata po ay apat. Sabi ko sa hambog, sila ay mag-ingat at ang masasamay huwag magpasikat. Ang sabi ko sa hambog, sila ay mag-ingat at ang masasamay huwag magpasikat. Ang sabi ko sa hambog, sila'y mag-ingat at ang masasamay huwag magpasikat. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming idinudulog ang banal na dugo ng aming manunubos, ang siyang maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. At ang aming panalangin para sa bayan ng Impasugong sa probinsya ng Bukidnon, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin tunay, Sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Impasug. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ikadalawamput pitong kabanata. Ang talata po ay tatlumput pito. Wala na akong magagawa, anak, sagot ni Isaac. Siya'y Panginoon mo na ngayon. Ginawa ko ng alipin niya ang kanyang mga kamag-anak. Ibinigay ko na sa kanya ang kasaganaan sa pagkain at inumin. Kaya wala nang nalalabi pa para sa iyo. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa tugon ng ating nunong Isaac sa kanyang anak na si Esau, sapagkat ang sabi ni Esau sa kanya, Ama, baka may natitira ka pang pagpapala. Ano po? Yun yung kanyang panalangin, sapagkat kahit na napagpala na si Jacob, ang kanyang pag-asa, meron pa siyang <laughs> pwedeng angkinin, tanggapin na pagpapala. Pero ang tugon ng nunong Isaac, wala na akong magagawa, anak. Alam niyo po, isang bagay na dapat nating matutunan bilang mga magulang, nasa kamay ng Panginoon ang panahon para sa lahat ng bagay. Pero yung responsibilidad, yung pagganap ng ating responsibilidad, tayo po ang gagawa nun. Yung mga kailangan nating ituro, yung mga kailangan nating ipagkaloob, yung disiplina na marapat natin na Palakihin yung ating mga anak. Yung pagkatakot sa Panginoon, alam niyo po, dapat yan itinuturo sa mga bata. Ano po? Maliit pa lang, tuturuan na natin ang paggalang, pagmamahal, pagsamba sa Panginoon. Ang sabi po ng salita ng Diyos, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. May pangangailangan, yung responsibilidad ay nakaatang sa ating mga balikat. Hindi po natin yan pwedeng ipagkatiwala sa mga Sunday school teacher, sa mga pastor, sa mga kung sinong nagpapalaki sa responsibilidad po natin yan. Samantalang tayo po ay nagpapasalamat na may mga katuwang na ipinagkakaloob ang Panginoon sa atin para palakihin ng may pagkakilala sa Diyos ang ating mga anak. Responsibilidad po ng mga magulang na ihatid sa katotohanan ng salita ng Diyos ang ating mga anak. At kapag hindi natin nagawa iyan, ito po yung tugon ni Nunong Isaac, wala na akong magagawa, anak. Limitado po yung panahon. Ano po? Uh, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat bata pa lang kami, ang nanay ko po, si Pastor Aloding, ano po, sinabihan kami, oo, mag-asawa ng maaga, sabi niya, yung mga anak niyo, sabi niya, ipagsunod-sunod. <laughs> Alam niyo po, bata pa, bata pa lang ako. Kaya naiisip ko, pitong taon na ako nung napalo ako. Ako, sama-sama ng kalooban ko. Habang nakadipa po ako, no, sabi ko, mag-aasawa na ako. Ano? Nagulat ang nanay ko <laughs> habang nakadipa ako. Sabi niya, ano? Mag-aasawa na po ako. Bakit? Para yung anak ko, papadipahin ko rin. <laughs> Alam niyo, sa batang edad, naiisip ko na yun, gaganti ako. Gaganti, gagawin ko rin sa anak ko kung ano yung ginagawa niyo. Kasi po wala akong sapat na kaunawaan kung bakit ginagawa sa akin yan. Pero alam niyo po, paglaki ko, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat Totoo po, ginawa ko din po yun sa mga anak ko. Pero hindi po dahil sa doon sa bugso ng damdamin ko nung seven years old ako, hindi po. Kung hindi dahil doon sa katotohanan na ang pagdisiplina sa mga anak, sa mga bata, ito'y tutulong sa kanila na maunawa ang katotohanan ng buhay na ito. At alam niyo po, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon kapag nakikita ko kung paano ang aking mga anak ay lumaki ng may pagtitiwala at pagkatakot sa Panginoon at hindi naging sakit ng ulo. Ang totoo po, nung isang pagkakataon, kinausap ko yung aking mga anak at ipinaliwanag ko sa kanila ang katotohanan ng buhay. Samantalang ako po, sa batang edad pa ng aking mga anak, sinasabihan ko na, oh, pagka-graduate, mag-asawa na, no? Na ako eh, pinapagalitan ng mga nakakarinig sa akin, sasabihin sa akin, uy, ano ba yung itinuturo mo sa anak mo? No? <laughs> Ano ba yung sinasabi mo sa anak mo? Pero alam niyo po, nung kinausap ko yung mga anak ko at nabatid ko galing sa kanila na may plano sila sa buhay nila, hindi ang pag-aasawa <laughs> agad, <laughs> no? <laughs> Pero totoo po, si Brian, yung aking panganay, kinukulit ko, sabi ko, gusto ko na mag-alaga ng apo. <laughs> Sa, ang sagot po ng anak ko, kuha ka na sa'yo, sabi ko, <laughs> ano, baby. <laughs> Alam niyo po yung katotohanan na ating papalakihin, ating gaganapin yung katotohanan ng responsibilidad na ipinagkaloob ng Panginoon sa ating, sa atin na mga magulang. Naku, mawawala po yung pagkakataon na yan. Kaya nga ang sabi ko dun sa mga may anak na maliliit, naku, akapin nyo ng akapin. <laughs> Halikan nyo ng halikan. Sapagkat kapag lumaki na, ano? Naalala ko yung anak ko nung nag twelve years old na. Pa, nung kinikiss ko eh, parang diring-diri sa, <laughs> sa tatay niya. Sabi ko, oy, psst, kumapit ka rito. Sabi ko, kahit eighty anyos na ako, <laughs> sabi ko, magkikiss ka pa rin sa akin. <laughs> Natawa ako doon. <laughs> So, sa bagay, mga bata pa ho, no? Pero kasi sabi ko, walang, walang pandidiri daw. No? <laughs> Kikis.
Pero ang katotohanan po, kasi darating yung pagkakataon, wala na yung, yun nga yung sinasabi ko, kaya akapin ng mahigpit, <laughs> no? Yung buhatin, yung mga anak, ipadama kasi yung panahon na yun, lilipas. Mawawala, maglalaho, magugulat ka, lalaki na. Ayan. Ay, nako, Panginoon, salamat sa Diyos. <laughs> Kasi naalala ko po nung si Brian, sinabihan ko na mag-asawa na, mag-anak na. Sabi ni Lemuel, ako po dati pwede na. Sabi ko, hoy, tapusin mo yung pag-aaral mo. <laughs> Ang sabi ni Isaac sa kanyang anak, siya'y papanginoonin mo na ngayon. Si Esau po ang kinakausap niya. Magiging Panginoon mo na ang iyong nakababatang kapatid. Ginawa ko ng alipin niya ang kanyang mga kamag-anak. Ibinigay ko na sa kanyang kasaganaan sa pagkain at inumin. Wala nang nalalabi para sa iyo. Alam niyo po, nung tinitignan ko ang bahaging ito ng banal na kasulatan, ako po ay labis na namangha sa tinuran ng nunong Isaac sa kadahilan ng, di ba po, ito po eh pagpapala niya para kay Esau, sa pagpapala para kay Jacob. <laughs> Di ba po? No? Na makikita natin kung paanong talagang paborito niya si Esau. At dahil itinaktak niya na lahat kay Esau, wala na para kay Jacob. Kaya si Esau ngayon ang umiiyak. Tay, wala na talaga. Ito po yung sinasabi ko, nakahalagahan ng ating mga salita, ng ating mga pangungusap. Mga kapatid, marapat na ating pinagpapala paulit-ulit yung ating mga anak. Salitain natin yung pagpapala ng Diyos sa kanilang buhay. Pero hindi katulad ni Nunong Isaac, huwag naman nating lahatin dun sa paborito <laughs> natin. Ikalat natin sa mga anak natin. Ano po? Sa ganitong paraan, mababatid nila ang pagkalinga at pagsama ng Panginoon. Sapagkat sa katotohanan, ang Diyos po na ating pinaglilingkuran ay mapagpalang Diyos, lalo na sa mga sumusunod at gumaganap ng kanyang dakilang kalooban. Manalangin po tayo.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa minsan pang paalaala ng pagpapala para sa aming sambahayan. At sa oras na ito, idinideklara namin ang iyong biyaya sa aming pamilya, sa aming mga kabiyak, sa aming mga anak at sa lahat, Panginoon, ng bahagi ng aming pamilya. Sinasalita namin ang iyong pag-iingat. Walang sandata na ginawa laban sa amin ang magtatagumpay. Ito ang biyaya na kaloob mo sa iyong mga anak. At kami po'y nananalig hanggang sa iyong muling pagbabalik. Kami daratnan mo na matapat na naglilingkod sa iyo. At sa pangalan ni Jesus, hayaan mo pong ganapin namin ang iyong dakilang kalooban at masunod ang iyong naisin. Lord, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Impasugong sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo ay magkaroon ng kaunawaan sa pagpapakumbaba, sa pagpapatawad sa lahat ng kasalanan. At sinasalita namin, Panginoon, na ang iglesia ng Impasugong ay magkakaisa sa pamamagitan ng pag-ibig na nagmumula sa aming manunubos. Magiging dahilan nito kung bakit ang Santong Espiritu ay makapagtatatag ng altar para sa aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Impasugong. And we're declaring the fire of revival sa bayan ng Impasugong. At ang aming panalangin, dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Maganap ang iyong dakilang himala. At hayaan mong magkaroon ng kaunlaran ang mga bayang ito habang dumadaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Amin din pong hinihiling sa iyo, Amang Diyos, ang inyong pagpapala na maganap namin ang tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang iyong pag-iingat sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming mga tagapanguna. Kilalanin ka bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Amin din pong idinudulog sa iyo ang aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang magpala at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. Gayun din ang aming mga training agencies, katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng pagpapala na maganap ng mga ministeryong ito ang iyong tawag sa kanila. Habang idinudulog din namin sa iyo ang aming mga O F Ws na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sila'y makasaksi sa mga bansa na iyong pagdadalhan sa kanila. Gayon din sa aming mga bansa na tutunguhin upang manalangin, Ama, sa bayan ng Vietnam, Cambodia, Thailand, Myanmar, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Hayaan mo po na kami samahan ng iyong Santong Espiritu, ang iyong kapangyarihan ang siyang bumaba at magpala sa amin habang patuloy naming hinihiling ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa bawat pananalangin, sa bawat iglesia, sa bawat misyonero na aming bibisitahin. At hayaan mong salitain namin ang kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu sa pangalan ni Jesus. As we declare your peace over Israel and the fire of revival sa U S, sa South Korea, sa Brazil, at sa Russia. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time.
And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.